Alam nyo ba na ang narcissism ay hindi lang ugali, kundi clinical na disorder? Ito ay ayon sa American Psychiatric Association. At kung ayaw mong mabiktima, ito ang mga red flags ng narcissistic personality disorder. Una, extreme need for admiration. Kailangan lagi silang bida. Kapag hindi mo sila inaangat, aawayin ka. Pangalawa, zero empathy. Hindi sila marunong makaramdam ng guilt kahit nakakasakit na ng iba. Pangatlo, grandiose self-image. Feeling nila sila lang ang pinakamagaling kahit walang real achievement. Pang-apat, exploitative behavior. Gagamitin ka, yung oras mo, pera mo, energy mo. Pag nakuha nila ang gusto nila, goodbye ka na. Panglima, manipulation at gaslighting. Guguluhin nila ang kwento para isipin mong ikaw ang mali kahit sila ang abusado. Pang-anim, intense envy. Hindi nila kaya na mas magaling ka. Kaya nilang sirain ang pangalan mo para lang sila ang bumida. Pangpito, fragile ego. Mukha silang confident, pero manipis ang pride. Konting puna, biglang sasabog sa galit. Kaya tandaan, hindi lahat ng mayabang ay narcissist, pero lahat ng narcissist, mararamdaman mo ang abuso na unti-unti kang inuubos.